Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So doon ho sa mga OFW na mga nagtatanong sa atin, no? Kung pwede ba silang maka-avail o maging beneficiary ng mga pabahay na to. Meron din pong pabahay po para sa mga OFW. Para sa akin, mas maganda pa dito sa mga bahay na to. Yung mga bahay para sa OFW. Parang dalawang floor at mas malaki, no? Ayun nga lang, may kataasan yung monthly nun compare po dito. Salamat. <laughs> Ayun yung isa. Meron nung pabahay para sa mga OFW. No? Kung gusto po ninyong maka-avail, mag-inquire ho kayo sa NHA office. Kung nasa abroad na kayo, pwede ho kayo mag-email sa kanila. Ano yun yung email ng NHA, no? Search niyo lang sa Google or kaya sa OWWA, no? Kung merong representative kung saan bansa kayo ng OWWA, pwede kayong magtanong ho doon, no? Kung ano yung requirements, no? Sa mga pabahay nito kung gusto ninyo mag-avail, 'di ba? Sa mga pabahay na to. So yun, meron ho kayong sarili nakalaan din ho sa inyo ng mga pabahay. So itong mga nakikita nyo, karamihan ng mga nakakaano dito na mga nagiging beneficiaryo nakatira ho sa squatter area na mga naapektuhan ng mga kalamidad. So yun nga, paulit-ulit ko sinasabi na ganoon nga. At ayun yung pupwedeng may ano natin ho sa inyo, di ba? Kasi kung gusto po ninyo, pwede po yun. Kung kukuha na po kayo na nasa abroad na kayo, nasa abroad pa kayo, pupwede kayong umano sa kamag-anak ninyo, pwede ninyong utusan sila na mag-apply and then bibigyan lang ho ninyo sila ng special power of attorney, no? Na para sila yung maglakad doon sa pag-apply ho ninyo ng pabahay ng gobyerno. So yun, mas maganda pa dito yung mga bahay ng OFW. Ayun nga lang, mas maganda din yung presyo <laughs> ng mga pabahay na yun. So, siyempre, wala naman nung pabahay na binibigay ng gobyerno talagang free. So, may bayad po ito. Mga pabahay na inyong nakikita. Diba? So, yun po yung masasabi ko doon sa mga OFW na nagtatanong sa atin kung pwede silang maka-avail, kung paano sila makaka-avail ng pabahay. So yun po yung gagawin po ninyo. Pwede kayong mag-email sa NHA main office. Pwede rin kayong Magtanong sa OWWA. May hotline ng OWWA kay, no, Boss Arnel <laughs> Ignacio. Meron po siyang hotline. So nakakatuwa kasi napaka responsive niya sa mga OFW. So yun, tingin ko po pwede kayo makakuha ng idea, makapagtanong ho kayo doon sa ano na yun. Baka sakali kung saan kayo po pwede, no, na makipag-coordinate, no, para maka-avail kayo ng pabahay ng gobyerno. So yun yung masasabi. And then kung gusto niyo nang kumuha, nakuha niyo na yung information, papaano yun. Usually may video na rin tayo dun eh. Tungkol dun sa OFW, kung paano sila makaka-avail ng mga pabahay. May video na rin ho tayo doon. So ito ay parang follow up ko na lang kasi may mga nag ano pa rin sa atin para sa ganun ma-refresh lang, no? Yun po yung gagawa. Special power of attorney kung nasa abroad pa kayo, kung gusto niyo pang kumuha. So sa mga kamag-anak niyo, utusan ninyo, kunyari kapatid niyo, pinsan ninyo, o sasabihin mo, gusto kong kumuha ng ano, baka pwede ikaw yung lumakad, ito yung special attorney, ito yung mga requirements. Usually, ang mga requirements yan, yung contract, tapos contract sa abroad, no? Tapos parang payslip man din, no? Ganon, yung mga requirements. Alam ko, naalala ko, parang yon contract mo, tapos payslip sa trabaho doon sa abroad, nung ganon, parang salary mo. Yun po yung isa sa mga requirements kailangan. Kung hindi po ako nagkakamali pa, kasi medyo matagal na yung video natin na yun regarding sa ano, nakalagay ho doon yung mga requirements, no, para sa OFW kung paano sila magiging makaka-avail ng pabahay ng gobyerno. Pero syempre, hindi po talaga ito free. Ito po'y may bayad. Okay? So yun po lang yung ating video para dun sa mga nag-inquire, nagtatanong sa atin ng mga OFW kung po pwede sila maka-avail. So pwedeng pwede po kayo at meron no talagang pabahay ang gobyerno na nakalaan para sa mga OFW po na mas maganda pa ho dito sa mga pabahay na inyong nakikita. Meron nung two floor, no? Yung mga pabahay na yon. At kung saan-saan din lang na lugar, no? Para meron sa Nueva Ecija, Bataan, no? Na pabahay ng gobyerno para sa mga OFW. So alam ko marami na pinagtayuan, no? Dito sa bansa natin ng mga pabahay para sa OFW. So pwede kayo mag-inquire. NHA office, OWWA, pwede kayo magtanong ho doon. Kung talagang Inaano na yung pabahay para sa mga OFW. Kung pwede nang mag-apply o pwede na po kayo mag-avail. Okay, so yun lang. Maraming pong salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood sa ating YouTube channel, sa mga videos na in-upload natin nanonood. Maraming maraming pong salamat sa inyo. So po, meron po tayong trivia, meron po tayong isang YouTube channel, yung ating Charity Works, no? Ang title ay profile natin Kapwa Ko, so parang magkaabot kamay. Paki-support na lang yun po yung ating YouTube channel para sa mga charity work natin, sa pagtulong natin sa mga kababayan po nating nangangailangan ng tulong, no, na talagang legit na kailangan tulungan sa abot ho na ating makakaya. Paki-support na lang ho ninyo, paki-subscribe na rin ho ninyo para mas marami pa ho tayong matulungan. And then shout out din po sa Team Ruel Lipat, charity vlogger po yun. So maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming pong salamat sa inyo pong lahat na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you po.